Kilala po kayo sa radyo station dito. Kuya Val Matubang, nakarating po talaga kayo dito. <laughs> Sa Lorenzo, layo po talaga. Kuya Val Matubang, sikat na sikat po kayo, pati po sa Mampuro. Po kayo sa ano, Sa radyo po.
Saan? Anong pangalan mo?
Si Frida po.
Naririnig mo ako sa radyo?
Opo, yung dumaan po sa ano, sa radyo station po ng DCWM.
Ano yan? Ay, kita yung utong.
Utong po kayo po si Val Matubang.
Si Frida.
Kahit magkano lang po, pahingi naman po pera.
Ha?
Pera po.
Pera?
Opo.
Kanta muna.
Merienda ka.
Opo.
Kanta muna. Dali.
Kakanta po ako.
Oo.
Kantahan mo ako.
Pangako, hindi kita iiwan. Pangako magmula ngayon tayong dalawa ang magkasama. Tas kailangan ko'y ikaw sa bawat sandali. Kailangan ko, may juice po dyan, juice, painom mo ang iyo. Ate Lisa, kilala ito eh, Sa ano, sa DC da.
Oo.
Ito yung nasa sa ano, Balbatubang yung sa radyo.
Oh, kilala si Kulbat, si Kuya Bal. Tapusin mo yung kanta mo, kantahan mo ako ng maganda.
Kailangan ko'y ikaw sa bawat sandali. Kailangan, ang gwapo niyo po, Kuya Raba, Balbatubang.
Hmm?
Sikat na sikat po kayo dito sa San Lorenzo Ruiz.
Oo?
Sinasabi ko, inikwento po kayo sa akin ni Yaya Tola.
Oh, anong kwento?
Kayo nga po yung nasa radyo po dito, nakarating po kayo sa San Lorenzo Ruiz. Ang layo-layo po, dait pa po kayo.
Kumain ka na?
Hindi pa po.
Kantahan mo ako nung kanina. Hindi mo naman tinapos eh. Oh, bibigyan kita pang merienda, oh.
Hindi kita iiwan. Pangakong magmula ngayon tayong dalawa ang magkasama. Ano itong nadarama ko? Si Ruel Malalad po, kilalang kilala din po dito. Tapos Si Kuya, ano po, Opo, Malalap.
Ako. Oh, may pambili ka na ng pagkain, ha? Tsaka, ano, Pang merienda mo.
Kanta pa ulit.
Opo, hindi pa po.
Bigyan pa. Dali.
San, ano pa nga po yung ano, Dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog, buhat ng ako'y lokohin. Kung ako'y muling iibig sa'yo, mahirap ko. Hindi ko naman po ito tatakbo, tapos hindi naman po ako. Ito po, napakal... Sanay po ako makahawak ng ganito.
Frida, mga kalingap, nakita namin si Frida.
Opo, kilala po kayo sa radyo station dito. Kuya Val Matubang, nakarating po talaga kayo dito. <laughs> Sa Lorenzo, layo po talaga. Kuya Val Matubang, sikat na sikat po kayo, pati po sa Mampurog. Kay Ninita Robles, pati po kay ano, kilala kilala po kayo ng mga kagawad po dito ni Resty Oma, pati po ni ano, pati po ng bago pong kapitan ni Mayor, ano po, Mayor Ramores po at ni, ay, ni Kagawad Ramores na lang po.
Oh, sabihin mo sa mga taga rito, mag-subscribe kay Val Matubang. Ha?
Kuya Bal, o mag-subscribe po kay Kuya Val Matubang, pati po sa San Vicente Duman.
Oo, yun.
Estado po ka sa Talisay. sa
Lahat ng madadaanan mo dito, ha? Sabihin mo, yung lahat ng may cellphone, mag-subscribe kay Val Santos Matubang.
Opo, lahat po ng may cellphone, tas sa Kuya Val Matubang.
Oo.
Val Santo. Ah, sikat po talaga kayo dito. Kilala, kilala po talaga po ako ano sa radyo. Naririnig po kami pag natutulog po ako. Naririnig ko po kayo sa ano, yung mga sinasabi niyo po, yung mga salamat po sa mga nag-Japan, kay Mitsuki, sa mga nag-abroad, sa Magtagbak po, yung mga nakatira, naririnig po. Pati po sa Barangay Matako, magpunta po kayo. Kilala po kayo, Kuya Val Matubang, sa radyo stasyon. Kahit isama niyo po ako dun sa inyong radyo stasyon. Pwede po ako doon magsalita.
Ano sasalitain mo?
Kailangan po talaga kayo dito ng San Lorenzo Ruiz. <laughs> Salamat po, nakarating po talaga kayo dito.
Okay, oh, salamat. Ayos na, ano?
Nung politiko po, dapat nagsayaw po kayo. Nahuli lang po kayo ng politiko. Katatapos lang po ng politiko.
Sayaw ka daw.
Bulaklak po ang sasayawin ko. Ang bango-bango ng bulaklak.
Ang galing sumayaw ni Frida.
Inaamoy, pag inaamoy, pag ina... Sayang po nung Campo Santo, dapat nahuli lang po kayo. Pero November po, nakarating po kayo. Sinasabi niyo po yung mga nag-abroad, si Misuki, Mishuki, Japan. Naririnig ko po sa radyo station, sa personal po, nakita ko na po kayo talaga.
Oh, panoorin nyo.
Papanoorin po kayo namin.
Kalingap Victor.
Kalingap Victor po, meron din pong bakla din po doon sa radyo.
Yung nag-aano rin po, nag-a-announce din po siya sa radyo.
Bakla din si yung Victor dyan, bakla din.
Meron din po doon. Salamat po sa 200 pesos. Napakalaki po ng 200.
Sayaw ka, dali. Bigyan pa kita.
Sasayaw. Sasayaw. Hindi pwede ang baba ang